First time magpapalit ng kadena. Magpapalit po tayo ng kadena mga kawawa. Medyo malubay na siya. You know, wala akong makikita ng ganito kadena oh. four twenty.
Wala nga.
Napakadalang. Kaya papalit tayo at malubay na.
Naman.
Uh, tatawasan daw po dito. Dahil iba yung F I, iba yung size ng F I.
Anyway, may annex lang.
Mas mahal din lang, ay four five eh.
Ano ito to?
Agila. Yung inaano nila ko Chande.
Ay, mali? Ah, di ba lang?
Yung asawa ni Kuya Chande nagmama, nag-ano eh, caretaker.
Ha?
Asawa ni Kuya lumipat to.
Ah, ah, di sa may... Ah, yung sa may police station, yung pala, yung... Yung ginagawang ano doon ng police station na ng ng police.
Hindi, di nilang mismo sa may annex. Tapos pag meron na, sabihin lang sa iyo, mas mura pa rin pala sa Shopee.
Shopee lover yun, oh. Putang ina. Shopee lover.
Ay, ito po ko yung naging ko sa inyo.
Alin ba?
Ito, itong, itong mga ano to. Yan ang i-grind. Ito, ito. Ito po.
Ah, yung sulok na yan.
Ah, babawasan po para, kasi ito yung sabit. Eh, mahirap pa kayo manap ng ganito eh. Puro ganito ang madaling makikita.
Kaya mga kaya mga signal.
one eighty.
Mga signal station din eh. Hindi ka kasi ko. Yung nakako yun.
O pag magaya naman ko yung maliliit din eh.
Hindi pala naapoy ang alo yan. <laughs>
Ngayon po, pero lakas po niya mag-init.
Ah.
Mas malakas po mag-init kumpara sa bakal.
Kaya,
Eh,
Taga tumila naman ako ito.
Mamaya. Salamat. Salamat. Ay. Sasamgyup pa daw siya.
Maluwa na sa sunod yan.
Abo. Kabit na lang po ng kabit sa sunod.
Kaya ko na yan, di ko na. At wala ka pa mabibili niyang kadena na yan. Yo, mahirap pala, no? <laughs>
Malaki din lang po rin gulong kaya parang kaya medyo mahirap isuot.
Kaya parang di ko pa kayang mag-isa. Ayun, nayasi ko yung sa ano.
Hindi makakabasa yung malakas at sisilong. Yan na. Na, siyempre, lalarga ka na, may nana.
Atik, yun ay kalas. Ang layo ng aking pinagkakayan. Sabi ko ng mekaniko, pag hindi ito nayari sa Requam, thirteen mil. <laughs> thirteen mil daw yung,
Pwede pong tamahin kasi yung inyong computer box eh. Yung E C U niya.
yun nga computer, pinaka-F I niya. Tigta kay patay. Mas maburiri pala doon sa aking C B one two five dati.
Hindi po, halos ganun din. Halos ganun din. Nasabit lang din eh. Ito kaya tinanggal ko yung di ba takip.
Ah, uh, oh, mas mahirap. Hindi magmamats ano.
Apo, hindi po pares yung talim nila.
Kaya po, dapat palitan. Kaya, kamukha din nga ng C B one two five din pala.
Ah, ganun din lang po. Ganun lang ang process ng ano.
Ganun-ganun din.
Medyo mahirap po yung mga badya.
Bakit?
May nut pa po dito yun, bukod yung tornilyo ng ano.
Ah,
Yung mga R S, yung mga sinawa ng R S one hundred, S T X, yan, mahirap siyang, medyo mahirap na trabaho siyang magpalit ng ano. Ah, ito. Yan, tulog mo rin na. Sige. Isingin lang naman, hindi na normal na may naingay siya. Basta.
nine months pa lang naman eh. Mataba na siya ngayon. <laughs> Hindi na nakakatakot na ba? Hindi nga lang pangit lagyan ng cover eh. Kukuberan ko eh. Pangit naman. Parang mataba yata sobrero nun. Kung naninibago lang ako.
Naninibago lang po. Pero mas malaki talaga siya kumpara dito.
<laughs> Ang laki eh. Ay, four twenty option difference eh.
Mas malaki talaga.
Ang taba.
Hugasan ko pa sana eh. Inabutan ng ulan. Oo, sagasa ko yan sir sa ilog ah. Grabe.
Saan ka po kayo nauwi, sir?
Dito ako sa dos. Pero ang area ko ay Malvar, ilog.
Mm. Mm.
Kaganda na yung pangkalas ako yung mano-mano eh. Talagang pilipit eh, ang kamay. <laughs>
Bakit na nga po, medyo natagilid na siya ngayon. Hindi katulad nung una na ano.
Dati. Ay, yung dulo niyan eh, pagka na gano'n eh. Yung talsik. Saglit lang. Tatanong araw na wala pa ni tukok.
Pokpok
<laughs> Bugnot na bugnot na ako, nabipot ko lang kamay yung concrete na yun.
concrete nail.
Ang laki ng bagay ng technology.
Talaga po, kahit po, pag po kami nakikitang mga tools sa Facebook, o kung may mga fabricated na para mapadali talaga yung ano. Nagpapabricate po ako, nabili ako.
Nakakita nga ako nung bibili sana ako yung pang-vulcanize. Ang ganda ng pangkalas na yan. Ano ko, na-order ako, wala namang stock daw siya. Pambira ako, nag-promote ka pa.
Yung po kasi rin nagpapabilis ng trabaho pag kompletong gamit.
So, ako, ibili lang ako bilang sa Shopee. Kamumura naman eh.
Oo nga.
Ay, kaunti lang naman difference sa hardware. Mura pa. Ayos na.
Hindi ko nakikita ng ayos. Eh, alas dose na ka po, sir. Eh,
Ah.
Paras ko.
Oo nga.
Pag po kasi pag may nakakontra kaysa yung ano lang, naikot kasi agad pagka dun sa pag ay nakakambyo lang.
Ayun.
Ah, dalawang tornilyo naman po pang kakalasin ko eh. Kaysa,
Mas magandang ulitin pala no dito.
ah po, mas maganda i-anahan niyo muna.
May...
Pagka nakakatubit na yung kadena.
Eh, ganun din lang ang ginagawa ko. Kinakambyo ko lang.
Pag po sa mga, yung mga ganun pang tricycle, gaya ng seven nyo nga, o kumbaga yung malalaki ang makina, okay yun kasi na yung compression niya mas malaki, mas matigas, kaya talaga.
Okay yun. Okay yun. Pero dito hindi.
Pero pag po sa ganito, pag ay naka-premiera, kayang pihitin, kayang umikot.
Ah. Ano pala yun?
Awang-awa ako dyan eh pagka nilulusong sa ilog.
Ano ba, issue ng company sa inyo, sarili niya?
Hindi, sarili ko. Binili ko po yan noong December.
Iba naman po makina ng ganitong ano, sa talagang legendary niyo.
Nag, na,
Kita niyo yung mga two thousand one, two thousand two model, eh, natakbo pa din hanggang ngayon.
nagulat lang ako sa pagtirik nga. Siya pala ay
Medyo masela na po talagang F I ngayon. Hindi ka tulad.
wag mo pala siyang ilulusong ng patay. Wag na wag siya mapapatay. Yan ang napansin ko. At talagang ititirik ka. Pagkagawa ay nilubog ko ulit, ayos eh. Ay patay dahil eh, kakarga sa bangka eh. Yun, doon, doon na tumirik.
Buti pala ko sumala yung ano ng stopper ng preno, hindi ko napansin kanina. Alam mo, lagi nyo rin i-check itong preno pag i-D I Y niyo ito.
Hmm.
Nakasuot dapat siya dun sa loob yung stopper niya.
Salak.
Apo.
Kaila. Pag sumali, di
Pag sumala po kasi, pagka-atras kayo, maangat din itong preno, masama siya.
Oh. Adjust na lang, adjust.
Sa akin, hindi nga pong gawin, pag lalo pagkasarili.
Ay, nagbabaon na ng langis pagka na-drain na ako nilalagyan na.
Mm-hmm.
Mahirap matalbugan. Ayos.
Yung bang ingin eh, sir, yung
So ayan mga kawaw, na bagong hugas na po ang aking C X R M Motard F I one two five. Sasagasa na naman po yan bukas sa ilog sa aking area. Ideally dapat po ay bagong hugas talaga. Hindi ko nga lang nahugasan sapagkat inabot na po ako ng ulan doon sa gawa. Sinamantala ko na yung pagkakataon. Napakabait ni Kuya, maabot ng four hundred din ang gastos pat sa pyesa at sa labor. Bali ang siningil lang sa akin one twenty, ginawa na natin one forty. So yan, dinagdagan niya ng ano, service dito, tinuwid yung liko. So yun po, huwag nyo na pong panghinayangan yung magagastos, ano, one twenty lang, yung iba one fifty. Dahil po yung nakita nyo, kita nyo, kung hindi nyo alam yun, hindi nyo kaya yung wala kayong gamit na grinder, grinder pa dahil hindi nagmatch yung plato niya dun sa lagayan. So meron din naman akong gamit na ganun, kaya lang magtatagal. Gusto ko talaga makita ko yung actual dun sa original na paggawa. At yung may nakita kayo yung double locking system na ginawa niya, yung double checking ng lock, ay nilagyan niya dito ng round bar na maliit para ma-check kung hindi pala kakatulad dito nung dati kong motor na pwede ng cambio lang. So yun yung full pack yung inyong natutunan sa vlog na ito. Maraming salamat. Kung kayo po yung mga may X R M Motard F I o wala man kayong ganon, pwede nyo po itong i-share para sa mga kaibigan nyo may uh, problema din dito, hindi rin marunong dahil sa unang pagpapalit. Sa una lang naman po yung pagpapalit, sa ikalawa kaya nyo na, pero parang gusto ko sa one twenty lang naman na labor, gusto kong siguraduhin na sila na dahil ang medyo maselan dun sa part na yon sa braking system. Yun lang, maraming salamat, paalam and God bless. Huwag niyo pong kalimutan i-share ang video manang mapakinabangan ng ating mga kababayan, ng ating mga kawaw. Paalam and God bless. Hanggang sa muli po nating adventure sa motorsiklo. Paalam po, bye bye.